Kababayan natin ang nanghihingi ngayon ng tulong dahil naglinis sila doon sa kwarto ng kanilang mga amo. Pinagbintangan, ngayon ipapupulis daw ito. So panoorin nga natin itong kanyang video.
Kwarto nakakulong na akong kauban. Kasuminglan mi. Wala man na namin ang ilawan. Ako minangilok diri pero wala ko naka wala gyud ko kita ato sa kalibutan ako unsay demo no unsay kuan tapos suminglan gyud mi, guys. Na akong kauban na gabi wala man gud gabi gyud walay tao diri ba nga. Ipataw ipakulong daw mi sa pulis. Nami karon sa kwarto nakakulong.
Video ito, mga langga, talagang ang hirap talaga na magiging katulong, no? Magiging katama yung tinatawag nila dito sa Middle East. Dahil kukunting bagay, lahat sa'yo binibintang. Nangyari na rin yan sa akin. So nakakalungkot lang nga isipin. Ang gagawin lang na talaga natin, magiging lumalaban lang talaga tayo. Hindi yung tatahimik lang tayo kasi walang mangyayari sa atin. Yung minsan na ibinubuntong sa'yo na kinuha mo pero hindi mo naman kinuha. So sila lang ang may gawa, para bang itinatago tapos ayaw nila minsan aminin. So nangyayari din yan. So basahin natin ngayon mga sinasabi dito ng mga netizen dito sa video ito. And sabi nga ni Mitch German Polonan, "Pareho lang yung nangyari sa amin dito sa Qatar. Pinaghahalongkat niya ng pulis ang mga gamit namin kasi nawala daw yung singsing niya at pati kami pinahubad niya. Hala, eh wala din silang nakita sa amin kasi di naman namin alam kung saan niya nilagay. Linggo yun nangyari, pagka Martes nakita niya ang singsing niya sa loob din ng drawer niya." O mantakin niyo ha. Sila lang may gawa niyan tapos mangyayari niyan. Ang bilis nilang magtawag ng polis, pagbibintang lahat sa katulong. And sabi nga ni Sura na siya, Surona Saitan. Tapos okay-okay lang sa kanya, parang wala lang nangyari pero nakapamintang na ako niyan, alisan ko agad siya. And Anay Loketo Edna, may fingerprint naman yan eh, malalaman naman yan, huwag kayong sobrang stress. Sige, punta kayo sa jail or nandoon. Ayan. And Aniza Inidal. Ayan, may mga among ganyan, mapangbintang, pareho dito sa kapatid ng amo ko. Pinagbibintangan sila pero ang pagkakaiba lang na naman dumating sa punto na pagpapupulis, grabe naman ang amo nila. Hindi pa hahanapin eh, nagpapapulis na agad. Sobra akong naawa sa kanila. Feel talaga yon. Pinagbibintangan ka, natatakot kaya lalo dito sa Middle East, sana matulungan sila. And Chris Lauron.
Kami din dito sa kasama ko, same agency kami sa amo ko. Nawala daw ang singsing ng mga singsing, di namin alam kung anong singsing yun. Nagsumbong ang amo namin sa anak niya na pulis. Nagpadala ng pinsan ng anak niya ang pulis kasi nga daw ninakaw daw namin singsing, si mama yun. Wala naman silang nakita. Hinalungkat nila lahat ang gamit namin. Wala silang nakita at nagbalik sa agency kami. Ayun, pagbalik sa agency. Ganun talaga ang mangyayari. Laila Sali Sudaida Kuyoyo, kabayan kaaya, kabayan, ayaw mo pang hilak kay samot mo anag nilaghadlokon sukol basta wala mo'y nahilabot, ayaw na paghadlok nila. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, huwag niyo ipakita na umiiyak kasi nangyari din yan sa akin. Na-realize ko pala na pag ganun pala ang sistema is lalo kanilang tatakutin. Kaya kung anong sagutin yun, dapat sagutin. O, magsagutan kayo kung gusto niyo magsagutan. Ang gagawin niyo, kunin niyo yung malita, ibulatlat niyo sa harap niya mismo. Kasi ganun ang ginawa ko, binulatlat ko lahat ng mga gamit ko sa harap niya mismo. Wala siya, tahimik siya. Annalyn Madin na Maulida, pabidyo, ano, pabidyohin yung mga gamit isa-isa, grabe sad, eh. Maluoy parehas tawon, ayaw mo kahadlok, sukol mo, ampo lang sa Ginoo, kabayan ra mo Diyos nato. And Rona Bado, wag kayong mapaghalata na natatakot. Mag-pray lang. Kung di kayo kumuha, malinis ang konsensya nyo, mahilig lang sila magbintang basta sabihin nyo na ang sa agency or pamilya. <laughs> Ed Nova Kapsa, Tagalog please, pag humihingin kayo ng tulong, huwag kayong iiyak, huwag niyong ipakita na umiyak kayo. Ayan, mapagkatatag kayo sa Diyos. Alam ko mahirap ang sitwasyon nyo yung pero ang details ay address nyo. Report nyo po yan. And ikaw lang, ayan. Oo, sobrang mapagbintang kahit pagkain sa akin itatanong, sino daw ang kumain, lahat na lang sa akin hanap. Ang dami na mga dapat iba no, <clears throat> pagbintangan pa. <clears throat> Excuse me. Ay, mga langga, sabi ko nga sa inyo, alam nyo ba nung isang araw, may ipopost ako dito. Ganon din ang sistema, yung Bluetooth. Dumating lang daw ako dito, ang init-init ng ulo sa akin. Dumating lang daw ako dito, nawala na raw yung kanyang Bluetooth. Sabi ko, marami akong Bluetooth, dalawang Bluetooth ko, bakit kailangan kong kunin yan?
Pero pala, sabi niya, hanapin mo yun. Di hinanap ko. Nung pagkahanap ko, doon ko lang pala nakita sa kanyang lagayan ng mga gamit niya doon sa pang ano niya, pang-ahit. Doon nakasama. Imagine niyo, ang hilig magbintang, ang sakit ng mga sinasabi. Walang tiwala pa rin sa akin kahit ang tagal ko na rito. Mag-i-8 years na ako dito. Kaya nga sabi ko sa inyo, kahit anong tagal nyo dyan sa amo nyo, wag na wag nyong ibuhos lahat dahil may ugali sila na mahilig magbintang at nagbabago ang isip. Kaya nga ako lumalaban, sumasagot ako at binidyohan ko talaga at na maabangan nyo, i-upload ko yan. So maraming salamat sa inyong lahat.